So yan yung hangin yan mga idol. Sobrang lakas din. Pero baliwala sa ating guryon na dala-dala. Yan, di ba? Yan, puno siya ng akasya. So ayun na nga no, bali ngayon na natin ite-testing tong ating bagong gawang tora-tora. Pakita mo nga, ayan. Bali, hindi naman malakas yung hangin ngayon. Kaso nga lang, syempre, kailangan na natin to matest fly, okay, mapaangat ng kahit saglitan lang para makita natin kung may problema, kung may kiling siya o wala, okay? So kung gusto niyo makita, tara samahan niyo kami. Pigil, pigil, pigil. Testing, testing.
Tinagnato ata, nagatidog nga lubid balaw.
Anong gal?
Nga umuangay, nagsapa.
Barbaro. Testing niyo pa lang no. Kumayag lang.
Tigba tayo ba? Yan.
Eh, dangin na.
Bilagin.
Eh, nalapuyot sa maw.
Guys. Hindi, nakapatol.
Awo balinain. Luklukan madamdama.
Amin. Amin ka pa rin sila. Kaya. Ang bato ng Pilipinas.
Ah, piksa ti baba.
Bato ng Ginamo, Mindanao, Pangasinan. Jv Vlogs TV. Oo, call pa guys. Ayun na guys ang hangin.
Ba't gano'n yung awag niya?
Ano? Sino ba sino ba? Ano ba? Hawakan mo ano eh. Hawakan mo na. Ito na, hawakan mo.
Dalawang na.
Ano siya na?
Angas ah.
Kanina ganyan rin lang kataas. Bumabatog siya, bumabatog. Pitas mo. Mukha siya lalaki. Mukha siya lalaki. Ala!
Namo ko dati. Yung bagong dating niya na yung nasa bodega ba yan? Sobrahan nila Teresa.
Gwapo ni. Ang layo na pero makita pa na sa camera.
Yung 3 star ngayon nila Marvin dati.
Malaki yun. So bale bumalik kami ngayong hapon kasi kaninang tanghali, mga bandang alauna kasi yun yung tinestfly namin to ay hindi siya tumagal sa itaas dahil sobrang hina ng hangin. Ngayon, hapon, biglang naging ano, maalinsangan yung panahon kaya nagkahangin dito. So eto siya, ang tayog niya, sobrang ganda ng lipad. Yung tali pala na gamit namin mga idol, kulay berde na and tapos ang size niya, number 2 para saktong-sakto dito. At itong end na to mga idol, sa Shopee ko siya nabili, 73 pesos, size 2. Okay na siya kasi mahaba-haba naman, nasa 200 meters. Kung gusto nyong order, lagay ko na lang yung link sa aking comment section. Check nyo na lang doon, okay? Ayan. Tapos ang pulunan natin, single stick na PVC. Ayan. Pero kahit na hindi siya kalakihan mga idol at malambot yung pakpak, kung hatakin ko, malakas. Wala siya matak. Ayan. Yung tali niya nga ano eh, sobrang tuwid. Tapos mapayong yung lipad na itong ating tora-tora. Ayos oh. Halos di gumagalaw talaga. Lakas. <laughs> Yung mo oh. Nagbubunong braso na sila nung tali niya. <laughs> Sobrang ganit. Yan. So yun na nga ano, mga idol, pabala natin dahil alas 5 na ng hapon at kailangan na natin umuwi. Lakas pa rin ng hangin sa itaas, solid. So ngayon lang ulit tayo nakagawa ng tora-tora na hindi kalakasan, no? Kaya eh, ngayon lang ulit tayo gumawa ng tora-tora na medyo linambutan natin yung pakpak. Hindi naman para sa akin to, para sa mga bata. Kasi kapag tinigasan ko po yung pakpak na ito, panigurado, sobrang ganit niyan.
Layo yung tignan mo, oh, tignan mo malayo siya.
Kasi ito ay sa ano lang, sa isang hagis lang kanina nung may hangin na. Wala siyang kiling. <laughs> Talagang tuwid na tuwid yung lipad niya.
Wow.
Hindi niya na kailangan ng lado dahil tuwid nga yung lipad.
Sabi kong boy.
Yung kulay white?
Bading.
Yung kulay white kay boy? Tang pa kasi na gano'n.
Geng, geng. Geng, geng, geng. Karan juicy. Alim mo.
Prab!
Bibigay ko ang lahat. Ay, Kunyang! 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 Ha? Kunyang! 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 Sabihin mo nga lani. Lani. Ayan siya, guys. Ayan, ayan. Ano daw yun, oh. Ano siya, guys? Wala na siya masyadong awang.
Ah, kaya pala. May sira. Tapos mo na.
Yung kanya, Kuya Boy?